Ha? Meron pa maliliit, pero yan munang mal- malaki.
Ayan ay Agosto thirty-one, twenty twenty-four.
Yung mahabang ano.
Day two ng pagpapalit natin ng bubong.
Tatlo yan, Chris. Inano natin na.
Ayan. Pakita natin yung pinapalitan nila ngayon na bubong.
Yan muna, akin na. Sige, ibigay mo sa kanya.
Ito.
Sige, dyan muna yan mga yan, dyan muna. Yung isang mahaba.
Ito yung bubong namin sa kitchen area hanggang uh, pantry. Ayan. So, same story.
Yung mahaba na pinutol natin.
Kalunos-lunos na rin ang sinapit nitong bubong na to.
Hindi, ito yung ganito.
Nagkaangatan na. Ayan. At grabe na rin ang tulo.
Ito ba? Kulang!
Tumutulo ito hanggang sa ilaw.
Wala ba? Wala ba sa ano? Kala ko tatlo. Tatlo lang yan. One, two. Ha? Sige, kaya, kaya naman to dalawa. Wala na raw eh. Hindi, kaya naman to. Sino?
Ayan, inaangat na nila. Tinanggal na nila yung mga dikit
Tanggalin na, sige, Chris. Eto, ba't eto?
para maiangat na yung bubong at makita yung loob.
Yun yung tira. Yan ang tira natin.
Papalitan na rin nila to agad kasi medyo masama yung panahon.
Tapos yun, kompleto na tatlo.
Baka maabutan ng ulan.
Pinutan isa. Yan. Ha? Sige, sige, yan. Sige, sige. Okay lang, okay lang, okay lang. Eh, tatapatan ko.
Just to recap, uh, nagpagawa kami ng bahay noong twenty twenty-two. June, nag-start yung construction. Inabot yung construction ng December uh, twenty twenty-two. Six months. Um, bago na turnover sa amin yung house. Pina-extend namin yung master's bedroom. Nagpagawa kami ng C R sa master's bedroom. And then, pina-extend din namin yung kitchen area. So, extension sila na with brand new roof.
Chris,
Uh, ito yung roof na ginamit. Ayan. Ayan. Ganitong klaseng roof.
Sige, sige.
Ito yung roof na tinanggal nila.
Ikaw, dalawa tayo.
Halunos-lunos na talaga ang ano, sinapit.
Lagay mo rito yung baka.
Uh, inisip ko pa kung saan ko gagamitin. Sabi daw magagamit pa, pero baka kailangan ano, sa labas na lang yung pwedeng tuluan na area. Tatanggal na nila yung mga tornilyo. Ayan, ito.
Meron yan. Ano? Ito, basta pinagagap
Mamaya titignan natin yung loob niyan. Kasi nung binuksan nila kahapon yung, yung bubong, nakita nila may mga ipon ng tubig sa insulation. Sa in some parts ng ano, ng roof. Pakita natin ulit yung ano, yung natapos kahapon. Ayan.
Naipatong na yung ating bagong bubong. Isang straight na yan. Anong putol. So, hopefully, maayos na yung flow ng tubig. Wala nang mai stuck sa, sa bubong ng matagal. Ayan. Ito yung bubong na tinanggal. Yung tile, tile span ba to? Ayan. Tapos ito na yung mga bagong bubong. Yung rib. Rib type. Maganda siya kasi may parang may built-in na siyang insulation. Huh? Kung wala kayong, wala pa kayong existing insulation, parang meron na agad siyang built-in. So, para ma-prevent dito yung heat tumatama sa bubong. Yan. Ito yung area na pinapalitan nila. Ito yung aming kitchen area. Diyan sa area na yan, pagka umuulan, lumalabas yung tubig sa, ano, sa ilaw. Oo. Muntik pa nga madulas yung aming tiyahin dyan one time. Ah, hindi niya napansin na tumu- tumulo na pala sa ilaw. Galing sa ilaw. Tapos basang-basa yung tiles. So, muntik na siya napadulas. Titignan natin yung loob pagkabukas.
Lang.
Oh, pinagtagpi-tagpi lang kasi.
Tagpi-tagpi nila.
Ayan, nabuksan na. Wala naman daw tulo. Pero yung yero, warak-warak na rin. Grabe yung tulo ng tubig.
Dito hindi pa natin ano.
Mm. So makita yung ilalim, baka may puro mold na.
Oo.
Ano?
At mo dyan, Chris. Doon ka lang safe ah. Papaya ka. Ah, yung ano lang, sapal. Sapal ba ito?
Grabe na yung bubong. Nakapandalawang taon.
Kapag talaga? Ha? Ano kaya dito? Martilyo nga, Chris. Ayan, talaga. Sige, eh, ganun naman, igi.
Ayan, oh. Basa.
Ah, tama na, tama na, tama na. Ayan, medyo ano dyan sa ano.
Ah, ayan yung tumutulo sa ano.
Hmm.
Sige kuya, okay na yan.
Puro nabibig.
Hmm. Butas na yung kisame namin dyan eh. Sige kuya, okay na. Thank you.
Sige, Chris, balik mo.
Tama sana.
Sana. Chris, kunin mo yung ano, yung mahaba.
Yung maba, bigat.
Oh. Teka, dapat tatlo tayo dyan kasi sa
Oo, ano tayo mo sulat?
Ha?
Hindi natin, kabitin eh.
Ha?
Bigat. Hindi natin.
Tipisin, teka.
Yan, ipatong na yung ating bubong. Isang diretso na yan. Kasi yung mga lumang bubong tagpi-tagpi.
Ibalik tatlong tagpi yan.